Mga boss, shout out mga boss, no? So, shout out sa lahat ng welder. Ah, dito pala sa Japan, para alam niyo mga boss, yung service ng mga welder dito is Audi. Ganon ho, ka-high-tech yung Japan mga boss. Tatahimik lang yung mga welder dito sa Japan, pero ngayon, sa sobrang tahimik, ipaalam ko na. Ipublish ko na. Para magkaalaman na. Kasi yung ibang welder sa Australia, maganda yung mga service eh. Toyota, Ram, B M W. Eh dito sa Japan, Audi. Ito, kasama ko yan. May Audi yan. So, di ko na patatagalin mga boss. Papakita ko na yung Audi namin. Ang dami pa namang Audi dito. Dito, nasa ano to? Siguro nasa fifty mahigit yung Audi dito. Nahirapan niya kami mag-park. Par, yung Audi mo, nawasingan mo na ba yung Audi mo? Par. Par, yung Audi mo, nawasing na? Saan Audi mo lagay? Saan nakapark? Yan mga boss. Ito mga boss, papakita ko na mga boss. Ito na mga bossing. Charang! Ang daming Audi, no? Ayan, oh. Audi. Naka-Audi basket yan. Oh, Audi sa utang yung boss namin, kaya bisikleta na lang. Ayun, oh, may basket pa yan. May ilaw pa. May serbato pa. Ayan, oh. Oh. Oh, saan ka pa, oh? Pag namalengke kami, dito lang, oh, basket, oh. May kandado pa yan. Susi yan. May tali pa. Oh. Ha?
Oh my god.
<laughs> Only in Japan, <laughs> mga boss. Ayan. Oh, kasama ko. Mababait eh. Oh, ayan. <laughs> Pero ito yung Audi ko mga boss. Ito yung Audi na kasama ko. Ayan oh, may kasama pang kami. Ganun ho, kahit yung Audi dito. Ito rin sa atin, oh. Ito yung Audi ko. Audi sa utang, kaya bisikleta na lang. Alright mga boss, salamat sa ano, suporta mga boss. Salamat sa pag-share and like. Alright. Audi.